Alam niyo ba, mga kabekiz, na yung gantong klaseng switch na may built-in passing switch ay pwede niyong isama ang MDL at yung high beam ng magkahiwalay? Kasi sabi nung mga nagkabit nito sa motor na to, hindi raw kasi nga built-in. Headlight lang ang pwede. Pero tingnan niyo ang ginawa ko, no? Yung MDL niya at yung headlight niya. Passing mo nga, sir. Yan. Ito yung headlight. Passing mo. Ayan, oh. Headlight mo nga. Oh. Ayan. O, patay mo yung headlight. MDL, buksan mo. Go. High beam mo yung MDL. Hindi sumasabay, no? Hiwalay. Ayan. So, ibig sabihin ko, mga kabekiz, mamamodify natin to na pwede ang MDL at yung headlight magkahiwalay. Kahit magsindi ka ng high beam ng MDL, hindi ilaw ang headlight. Vice versa, magsindi ka ng headlight ng high beam, hindi ilaw ang MDL. Paano yon? Abangan nyo, kabekiz, tuturo ko sa inyo paano ang magmo-modify nito para magamit nyo. Hindi sinasabi na built-in lang sa headlight para dun lang yan. Hindi. Pwede yung i-modify yan at ilalabas ko sa inyo, ituturo ko sa inyo yan. Lamang ang may alam, mga kabekiz, no? So,